Hi, hello mga kababayan. Good afternoon. Alam nyo, 2 days akong hindi nakapag-vlog kasi lumuwas ako ng Maynila. May inasikaso. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Ngayon, pagbalik ko, nagulat ako kasi umpisa na ng kampanyahan. So it's campaign period na. Umpisa na ng mga banatan, no? Pero alam mo mga kababayan, mayroon akong ikinatuwa. Tuwang-tuwa talaga ako. Yung unang narinig ko na speech patungkol sa kampanyahan ay <clears throat> yung speech ni PBBM doon sa launching ng kick-off doon sa campaign kick-off doon sa ginanap sa Ilocos Norte. Alam niyo, marami ang nagulat. May mga pumalakpak. <clears throat> Maraming natuwa. Isa na ako doon. Natuwa ako kasi tumapang na siya. Yun, ganong klaseng pananalita ang medyo hinahanap natin sa isang leader, lalo na kay PBBM na parati na lang tameme, hindi kumikibo kahit na binabanata na, inaalipusta na, hindi po maganda. So ngayon ito nga, ako'y nagulat at even yung mga medyo hindi naman talaga mga vloggers, mga personalities na hindi supporter ni PBBM ay napahanga, napapalakpak. Kasi sa wakas, yun ang exclamation. Meron, natuwa ko yung isang hindi naman talaga pro-Marcos yun eh. Natuwa kasi para sa ating mga observers, eh dapat talagang isang leader, lalo na isang pangulo, ay matapang. Hindi yung, well, hindi naman natin sinasabing duwag siya. May tapang naman siya. Alam natin yan. Pero ako on my part, gusto ko yung tapang na nakikita. Yung may proof, evident. Gusto ko nakikitang klaseng tapang. Maganda naman yung tapang na nasa loob or nasa ilalim, hindi pinapakita pero gumagalaw. Eh, pero mas maganda na rin yung medyo nakikita nga. So yun na nga po, Doon sa speech na yun, although ako, for sure, hindi yon talaga galing sa kalooban niya. Kasi may mga speech writers eh. So, yung sumulat ng kanyang speech, hindi natin alam kung sino, baka si First Lady nga eh. Parang siya yata ang speech writer eh, ni PBBM. Oh, anyway, <clears throat> kung sino man ang sumulat nun, kasi alam naman natin hindi talaga kanya yon dahil binabasa eh. Di ba binabasa niya yung speech niya? So, it was written by somebody else, not himself. Pero even then, kung iba man ang gumawa nun, kahit paano, inaproban niya. He approved the contents of the speech, of the written speech. And then, he pronounced it publicly. So, ibig sabihin, yung mga contents nung, yung nasa kalooban ng sumulat, since inaproban niya, gano'n na rin. Gano'n din yung nasa kalooban niya. And it was good. Ako natuwa ako. So, ito na. Because of that speech, na mayroong pinabili ng suka, ganyan, eh, ito na ngayon ang pinagpiestahan nito mga kalaban niya, yung mga taga-kabilang kampo, yung mga taga-PDP. Especially itong dati naman niya talagang, dati niyang tao, dati niyang kaibigan, close friend, na ngayon ay tumatakbo, dati niyang executive secretary, si Vic Rodriguez, siya yung nagpalaki ng term na suka. Tingnan mo naman ang tao, no? Para <clears throat> ako hindi maganda sa isang napaka-disappointing noong samahan ng dalawang tao na dati-dati ay very close, magkaibigan, at sa isang magkaibigan, maraming mga sikreto, ang, alam niyo na, yung mga open, nagiging open yung mga secrets. And then later on, magkakagalit, magkakaaway, magiging magkalaban. Ang siste mo, kasi marami na siyang mga sikreto na nalaman. At ang isa pang napaka more disappointing is yung dati mong kaibigan, kapalagayang loob, kahuntahan na confidant mo, pinagsabihan mo ng iyong mga secrets. Nung kayo ay nagkawalaan, nagkagalit, na hindi na kayo magkaibigan, ay lilipat sa kabilang kampo na kalaban mo. Ang sama, di ba? Napakasama nun. Hindi ko, ako, personally, sa akin, hindi ko maintindihan kung bakit ang isang tao na dating kaibigan, porke nagkagalit kayo, pupunta na sa kabila, sa kalaban nung dati mong kaibigan. Para sa akin, hindi ka naging kaibigan kahit kailan. Kasi para sa akin, naging kaibigan mo ito. O, si PBBM, naging kaibigan mo. Nagkaroon kayo ng mga magagandang experiences. You shared secrets. Tapos ngayon, nagkasira kayo, pupunta ka sa kabila. Natural. Ida-divulge mo ngayon yung mga secrets. At hindi, ito po yun ang hindi maganda. Sa isang tao na dating <clears throat> kaibigan, nagkagalit lang kayo, nagkasiraan ngayong magkaibigan, tapos lilipat ka na sa kabila, sa kalaban ng dati mong kaibigan. Hindi po maganda. Para sa akin, ha? Ako, sa ganang akin, siguro kahit na nagkagalit kami ng dati kong kaibigan, I will never go to the enemy of my dating kaibigan. Tapos ipagbubulgar mo doon yung mga kung ano-ano na hindi dapat ibinubulgar. Para sa akin, kahit wala na kayo, naging traidor ka pa rin doon sa dati mong kaibigan, kahit na wala na kayo, magkagalit na kayo. Naging traidor ka. Kasi, ang idinadivulge mo ng mga sikreto, eh, those were things, secrets, matters, issues that you shared together during your friendship times. Nung magkaibigan pa kayo. So, para sa akin, it is carried over. Kahit doon sa panahon na nagkawalaan na kayo. Hindi maganda na porke nagkagalit kayo, pupunta ka sa kalaban ng dati mong kaibigan at doon ko na makipagchuchu-chuchu. Pangit. Kaya itong ginawang ito ng ibang tao, lalo na itong si Vic Rodriguez, talagang hindi po ito maganda para sa akin, ha? Kasumpa-sumpa ito. Dati mong kaibigan. Kasi para sa akin, once na kayo naging magkaibigan, nagkagalit man kayo, nagkawalaan kayo, you should treasure those moments when you were together.
Hindi yan pwedeng ibulgar sa iba. Just like yung mag-asawa, di ba? Mag-asawa. Nagkaroon kayo ng beautiful moments during your time. And then, porke nagkaaway kayo, nagkagalit kayo, naghiwalay kayo, ipangkukwento mo ba sa bago mong kapartner? You should not. Yung history ninyong dalawa, inyo yun na history. Hindi mo dapat ikini-carry over at gawing part of the history ng bago mong history. Oh well, anyway. Napalayo na naman ako. Actually, ang sasabihin ko ngayon, ang tatalakayin ko sana ngayon, ay yung ito ngang palitan ng mga balitaktakan nitong mga magkakalabang politiko. Na yun nga po, nagmula doon sa sinabi sa speech ni PBBM. So, ibig sabihin, sa isyong ito, si PBBM ang promotor, nag-umpisa. Anyway, ngayon pala nga siya sumasagot eh. 'Di ba? Ilang beses na siyang inaalipusta nitong mga Duterte, mga kumakalaban sa kanya. Kahit na hindi niya tinuturing na kalaban, pero siya itinuturing na kalaban nitong umaastang kalaban. So ito na nga po, ano, ito ang pangit sa politika, no? Sa panahon ng kampanya, ang sasama ng mga pinagsasasabi sa kanilang kalaban. Pero pagkatapos ng kampanya, may nanalo, may natalo, kumusta na? Nagsiraan kayo ng nagsiraan. Alam nyo kasi mga kababayan, para sa akin, ako ha, halimbawa kung ako ang isang kumakandidato sa whatever position, I will never make stories na makakasama sa aking kalaban. Why should I do that? Hindi naman ako tumatakbo para maging tagapanira sa kanya. Ang tinatakbuhan ko ay magsilbi sa bayan. So wala akong pakialam sa kung ano man ang, kahit na batikusin pa ako, magtapon sila sa akin ng putik, magtapon sila ng kung ano-ano mga negative issue sa akin, I will not rebut.
Kung kayo naninira, bahala kayo. Pero ako, hindi ko business yung manira ng kapwa, even sa mga kalaban sa politika. Diba? Well, sa akin yon. Kasi ako, ang ina-applyan ko, if I were running for a particular position in the government, I am applying to serve the people. So, ang kailangan kong talakayin, i-discuss sa harap ng publiko, ay yung mga goal ko, yung mga objectives ko, kung paano ako magsisilbi sa bayan. Bakit ko sisiraan ang kapwa ko kung tumatakbo na siya ay kagaya ko rin, na gusto ring maupo doon sa posisyon para magsilbi din sa mamamayan. <clears throat> Whatever his purpose is. Whatever his purpose, if it's really to really serve the people or for what other purpose. Sa kanya yun. Sa akin iba. Kaya ako, nagtataka ako dito sa mga politiko. Bakit? <coughs> Ay, sorry. Bakit batuhan ng batuhan ng putik? Nagbato si ganito, sasagot naman si ganito. Yung isa sasagot ng kaparehong putik. Imbis baga na ang isipin ay kung papano mapapaganda ang isang komunidad, ang kabuhayan ng mamamayan. Yun dapat ang i-research. Paano ko mapapaunlad ang buhay nitong mga magiging masasakupan ko if I'm running for mayor or governor or whatever position. Hindi eh. Ang nire-research, yung mga kasiraan ng kapwa politiko. Both two sides. Magre-research, ay ano ba yung naging past nito? Sino, ilan ba naging asawa nito? Sino naging kabit nito? Anong mga kasiraan? Yun ang hinahanap. Pangit, di ba? My goodness. Hindi marunong tumakbo. Tuloy, ako para sa akin ha, kapag ang isang kandidato ay puro paninira sa kapwa kandidato, walang intensyon yan na magsilbi sa bayan. Ang intensyon niyan, pagsilbihan yung sarili niya at ang kanyang pamilya lamang.
Kasi kung talaga ang objective mo is magsilbi sa <clears throat> mamamayan, sa iyong bayan, sa iyong komunidad, ang iisipin mo, ang ikukwento mo sa mga taong, sa mga botante, ay ito. Ito ang balak kong gawin kapag ako ay inyong tinanggap, pag ako ay inyong ibinoto, naupo sa pwesto, ito ang gagawin ko. Ito, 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 papano, anong mga plano ko para sa inyo, para sa komunidad. Hindi yung, Diyos ko po, mag-hire pa ng mga personal, magbabayad pa ng isang tao, yung ano ba yun, yung mga binabayaran ng mga politiko para lang pagandahin ang imahe niya. Sus Mariosep, hindi mo kailangan pagandahin ang imahe mo. Kung pangit ka, pangit ka. Kung pangit ka man, pangit ang nakaraan mo, pangit yung nagkaroon ka ng pangit na pagkatao or hindi magandang background mo, babawiin mo sa, para sa akin ha, bawiin mo sa plataforma mo. Anong maganda? Anong magagandang balakin mo para sa ikabubuti ng tao at ng bayan? Hindi yung sisiraan mo yung kapwa mo kandidato para gumanda ka. Para sa akin, pag ginawa mo yon, siraan mo yung kapwa mo kandidato, papangit ka sa paningin ko. Believe? Agree? Anyway, hanggang dito na lamang po mga kababayan, isang obserbasyon lang ito sa tuwing may eleksyon. Di ba? Vote wisely at mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.